Panawagan na yon, ay naroon na po ko na bilang sa pamati. Preacher ako ngayon na naglilingkod kay Yahweh Shaddai. Bata pa po ako, nang ako po ay naglilingkod na bilang member po ako ng Legion of Mary at uh, naging sakristan po ako. Matagal po ako naging sakristan. Hanggang sa umidad ako ng twenty-three years old, naroon po na, na maaga namatay magulang ko. At ako'y nalulong sa masamang bisyo, sa bawal na gamot. Iba-ibang klaseng gamot ang aking natikman. Maraming klase ng gamot aking natikman. Halos kung uminom ako ng gamot, sampung piraso, isang inuman ko lang, sobra na akong high na high na ako. At doon, mahilig ako sa mga rock music. At doon, at patuloy ako, nung nakilala ko po ang aking mapapangasawa, medyo nagbago ako. Ini, lagi niya ako dinadala doon sa, sa, sa simbahan, doon po sa Baclaran para manalangin kay Mama Mary. At nagnunubena po ako, siyam na Friday. At doon po sa aking pagnunubena talagang nahatak na naman ako ng barkada. Malakas ang hatak ng barkada. At doon nalulung naman ako sa inuman, magdamag, laging inuman. Umuwi ako agad sa Makati sa mga beer house. Halos nalibot ko yung mga beer house sa Cubao. At doon po, isa-isang gabi, nang ako'y na, nasa beer house na lang, ako lang nag-iisa, may lumapit sa akin isang babae na matangkad. Ang suot niya, mata, nakabalot ang kanyang ulo, natatakpan. At doon, inabot niya ang kanyang kamay. Sinabi niya akin, anak. Nung narinig ko yung anak na yon, tinignan ko siya at ako'y medyo nagulat. At kinabukasan nakita ko sa T V, Pray the Rosary. At pumunta po ako sa Baclaran, tinanong ko si Mama Mary kung siya'y tumawag. At, at kinabukasan, dumating yung ipag ko, inibitan ako gawain ni El Shaddai. At doon po, pagdating ko doon sa gawain ni El Shaddai, sabi ni Brother Mike, mapalad ka, tumugon ka sa panawagan ng Diyos. At doon, nagbago ang aking buhay. Yung anak kong may sakit, pinagaling. At yung asawa kong inaali ng masamang espiritu, lagi dinadala sa, sa albularyo, pinagaling ni Yahweh El Shaddai. Purihin ang Panginoon. At doon, yung anak kong panganay, ay na, nagkaroon ng pinagpala, pati bunso ko, naging C E O. At ngayon may business na kami. Yung panganay ko naman naging manager sa Singapore. At doon, pinagpala kami lubos ni Yahweh Shaddai. Kaya yung mabubuting bagay na halimbawa na ginawa sa akin na El Shaddai, napapabilang ako sa pamilya ni Yahweh El Shaddai. To God be the glory.
Purihin ang Panginoon.
Servant Leader, Brother Mike Z. Velarde, at ang ating din pong Assistant Servant Leader, Congressman Michael Velarde, at sa buong Velarde family. Ako nga po pala si Brother Eugene Curato, uh, disciple preacher po ng Sapamati, ay nagpapatotoo sa inyo mga kapatid ko minamahal. Pasimulan ko po ang aking patotoo sa ganitong kalalagayan. Nagmula po pang mga kapatid ko minamahal sa broken family ang inyong lingkod. Kaya lumaki po ang inyong lingkod na mayroon pong puot, galit at hinanakit. Nadala ko po iyan doon sa aking high school uh, time. Doon po, napasama po doon po sa mga tinatawag na, uh, na magugulo ang pamumuhay. Na-kick out po ang inyong lingkod. Subalit ang Diyos ay napakabuti. Patuloy po siyang nagbibigay ng gabay sa bawat isa sa atin. Doon po mga kapatid ko minamahal, nang ma-kick out po ang inyong minamahal na lingkod, naging palaboy po sa Kalakhang Maynila, naging batang Baclaran, naging batang Luneta, naging batang juvenile delinquency, naging batang Quiapo, at nung makapanik po ng kolehiyo, naging aktivista. Subalit ang Diyos ay gumagawa ng kakaibang himala. God truly works in mysterious way. Hallelujah, glory to God. August twenty and twenty-one, nineteen ninety-four, anniversary overnight celebration ng ministry ito. Doon, pinatunayan ng ating dakilang Yahweh El Shaddai sa pamagitan ng ating minamahal na servant leader, Brother Mike Z. Velarde, ipinadama sa akin ng Panginoon, gaano man kadumi, gaano man kagulo, gaano man kadilim ang pinagdaanan ko, gaano man karami ang kasalanang aking nagawa laban sa kanyang kalooban, ang Diyos na mabuti, handa kong patawarin. Hallelujah! Sa Diyos na walang katapusan ang pag-ibig, sa Diyos na walang katapusan ang pagmamahal, karapat dapat kang tumanggap ng walang katapusang pasasalamat. To God be the highest glory.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Amen.
Listen to
Sa inyong lahat, brothers and sisters. Uh, ako po si Brother Edgar Ramirez, preachers po ng Sapamati. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo na ang Diyos sa bawat araw, sa lahat ng araw ay kasama natin at sumasa atin.
Amen.
Sa lumang buhay ko po, sampung taon pa lang ako, ako ay napabarkada na. Kaya natuto na akong manigarilyo, matuto na akong maglasing, at dahil nga po sa alak na yan, hindi na ako lumaki, mga kapatid.
Pero salamat na lang sa Diyos, naiiwas ako na- sa barkada sa Bicol, nadala ako dito sa Maynila ng aking tiyuhin. Nakapagtrabaho dito. After five years ng pagtatrabaho ko rito, ako ay nakarating na bansang Bahrain. At sa loob ng two years kong pagtatrabaho doon ay ah, kahit pa paano naging maayos yung pamilya ko sa Bicol. Nung matapos yung kontrata, bumalik ako para um, magbago ng requirement kasi magpapalit ako ng employer. So habang nilalakad ko yung requirement, habang nilalakad ko yung papilis, naakay naman ako sa gawain ng Panginoon. At dahil doon, ah, nandito ako sa gawain, una, naging akong choir sa music ministry. Ayan. Dumating panahon na okay na yung papel ko, tumatawag na yung agency para for interview. Parang nawala na ako ng ganang mag-abroad, nahuli na ako ni El Shaddai. Kaya ipinagpalit ko yung malaking sweldo sa ibang bansa at nag full time na lang ako sa paglilingkod. Mula po sa pagiging choir, napunta ako sa diocesan choir. No? Pagkatapos, naging preachers na ako. Nung nandito na ako, sabi ng, uh, ng ating head ng education, kailangan mag-aral yung mga preachers. Kaya ako nagka-interest din, kaya lang, hindi ako nakapag-high school. Elementary graduate lang ako. Kaya nang problema kung paano ako i-enroll. Pero may ginamit na paraan si Lord, ako po ay nag-exam sa A L S, Alternative Learning Center, at naipasa ko yung diploma ng high school. Kaya ako po nakapag-enroll sa C D W sa ating eskwelahan. Ayan. Sa unang taon, medyo nahirapan ako kasi thirty years ako na bakante sa pag-aaral. At yung mga klase ko, mga regular, mga second courser. Kaya kailangan kong humabol. Kaya sa apat na taon ko, pumasok ko sa school, itim pa ang buhok ko. After four years, pumuti na mga kapatid. No? At salamat sa Diyos dahil binigyan niya ako ng karunungan. Ah, yung requirement na school na ma-maintain yung ah, grades na mas mataas, nahigitan ko pa. Kaya naabil ko po yung seventy percent discount sa buong apat na taon. thirty percent lang po yung nabayaran ko. Kaya salamat sa Diyos, binigyan niya ako ng karunungan. At uh, nag-graduate po ako noong twenty eighteen ng isang cum laude. Salamat sa Diyos, to God be the glory.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Praise the Lord. Cum laude si brother.
Sa ating minamahal na punong lingkod, Brother Max C. Velarde, at kanyang may bahay, Sister Belen, at sa ating assistant servant leader, Brother Kong Michael Velarde, at sa inyo pong lahat, brother and sister in Christ. Ako po pala si Brother Edgar Batino, matangkad pero kanina mababa. Ako po'y napabilang po preacher ngayon sa P F C C po ng Manila. Unahin ko po nung hindi pa ako tinawag ng Panginoon, pangarap po nung kabat-, bata pa lang ako, pangarap po maging isang sundalo. Pangarap po maging isang teacher. Pero dahil po sa kapos, natigil ang aking pag-aaral at ako po, sa madaling salita po mga kapatid, ay nap-, napabilang po ako, naimpluwensyahan po ako ng aking mga kaibigan at doon po nagsimula, natuto po ako mag-inom, magbisyo at karambula. Kumbaga, basa guliro sa madaling salita. Noon, hindi po ako umiyak, hindi ako umayak pagdating sa awayan. Pero sa gawain ng Panginoon, dito lang ako nakaiyak. Kaya na mga kapatid, napakas-, napasa-, napasabi ko lang mga kapatid na sa lahat ng bagay ay walang imposible kay Yahweh El Shaddai. Sapagkat kapatid, nineteen ninety-eight po, ako po'y napabilang na akay po sa gawain na ito sa pamagitan po ng aking kaibigan, isang choir po noon. At taon po ang bilang bako po ako nadala na akay sa gawain ito. At noon, unti-unti ko po nakita yung sarili ko at nasabi ko talagang walang imposible kay Yahweh El Shaddai. At doon po nakita ko po yung sarili ko na hindi kalugod-lugod sa kanyang harapan. Kaya noon po, mga kapatid ko kay Kristo, na talagang madaling salita mga kapatid, isinurrender ko po yung aking buhay. Sabi ko, Lord, kung totoo kang sinasabi ng El Shaddai na walang imposibleng magbago, iparama mo sa akin, ipakita mo po sa akin. At salamat sa Panginoon mga kapatid, ako pinapalaya doon sa aking bisyo, panigarilyo, pag-inom at sa paguliro. At noong nineteen, sa aking paglilingkod mga kapatid, dumaranas din ako ng matinding problema. Sa pag-serve kay Lord, mayroon din palang pagsubok na dapat ating harapin. Noong two thousand seven po, ako po'y nagkaroon po ng, ako po'y nakumatos sa pamagitan po ng appendicitis, pumutok po ito. Mga kapatid, but salamat kay Yahweh El Shaddai. Nung panahon na yun, ako'y pinipro-over po ng isang preacher, mga kapatid, at mayroong himala, at mayroong himalang nangyayari. Kaya nandito pa ako ngayon sa iyong harapan na ipagsigawan na totoong buhay si Yahweh El Shaddai. Kaya mga kapatid, dahil po sa kapos sa pag-aaral, nung pangarap po maging pulis, katulad ng sinabi, sinabi ng ak-, aking kasunod, siya ay elementarya, nakapagtapos ng elementarya pa ako po, hindi nakapagtapos po ng elementarya. Kaya yung pangarap po maging pulis, sundalo, sa teacher po, walang nangyayari. Pero dito po, sinagot ni Yahweh El Shaddai, ako'y naging napabilang po sa ilang sundalo ni Kristo. Ako'y po napabilang isang teacher po sa ating dakilang Yahweh El Shaddai. Kaya dito po sa aking buhay paglilingkod, ako po'y Dumaan sa matinding pagsubok, ako po'y na-backslide po dalawang taon. At akala ko, babalik na ako sa aking dating trabahong pagkukonstruction. But salamat kay Lord, talagang napasabi ko, mahal ako ng Diyos, pinili ako ng Diyos nung time na yon. Sa probinsya po sa amin, sa Southern Leyte po, mayroon po tinatawag tayong playback kay Brother Mike. Siya ginamit po ang ating minamahal na servant leader. Nung naghalo po ako ng simento nung araw na yon, biglang may nagbukas po ng prayer partner po natin. At nakita ko po yung ating minamahal na punong lingkod at sabi niya sa akin nung time na yon, "Kapatid, anak, tag ang tagal na kitang hinahanap." Kaya nung nilingon ko, sabi ni Brother Mike, "Huwag kang lumingon, kinakausap kita." Kaya nung time na yon, hindi na ako nakatulog, mga kapatid. Naisip ko talagang sabi ko, bumalik po ako sa paglilingkod. Kaya andito ngayon, salamat sa Panginoon. Dahil sa biyaya ng Panginoon, dito po ako nagkaroon, tinugon lahat ng aking panalangin. Nagkaroon po ako ng tatlong anak at siyempre may isang pamilya, isang asawa. At salamat sa Panginoon. Sa Diyos ang papuri, to God be the glory.
Purihin, purihin ang Panginoon.
Praise the Lord.
The is from the Lord.
Hallelujah. Everything comes from the Lord. Everything comes from the Lord. Akin na. Everything comes from the Lord. Akin na. Pinagsasalamatan ko ating Panginoon. Salamat, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Praise the Lord. Isang matagumpay na naman pong gawain sa ating Panginoon sa Amvel uh, City, the City of Faith. Salamat po sa Diyos sa lahat ng mga nagbigay ng kanilang mga testimony. Salamat sa kapahayagan po ng ating Panginoon through Brother Mike. At akin pong isinishare ang buong uh, kabuang gawain sa aking uh, wall sa Facebook. At ito po ay selected lamang po ito mga testimony. At uh, <clears throat> maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. At sa lahat po na mga manonood pa, salamat. Pagpalain kayo ng ating Panginoon at nawa na-bless din po kayo sa lahat ng ating mga napakinggan, sa mga buhay na patotoo. Tunay nga po na sa Diyos ay wala imposible, katulad ng mga nagpatotoo na sila po ay elementary graduate at yung isa hindi nakatapos ng elementary, pero siya ay lingkod ng Diyos. Kaya yun ang higit, ha, higit po sa lahat ay ang makilala ang Panginoon. Wala po sa degree ang uh, sa larangan po ng paglilingkod sa Diyos. Kasi dito sa mundo, lahat ay iiwan natin. Doktor ka man, piloto ka man, anumang mataas na degree na tapos mo, dito lang po yan sa mundo. Ang importante, yung ating relasyon sa Panginoon. Yun po ay panghabang buhay. Kaya maraming salamat. God bless us all.